Agi, siya man la gihapon ini nga nawong.
Ha? Kay?
Day, karuyag ko nga bata, as in bata gud ak, super bata.
Ini talaga, nakakabata ini.
O, balita?
Yes.
Ganahan man sa nga chupon.
Siyempre. Di ba ang bata? O, ito niya na. Ang gamiton mo is magdudot ka.
Ay, may dagad ak tukar buwas. Pwede ak nimo ma-make-upan.
Para sa nano tutukar mo?
Eh, basta may event ak katutukaran. Uy, make-up ila, As in bata, as in super bata talaga na itsura kita.
Oo.
Ito na ang karuyag.
Pangarap mo pa ngay-an maging bata ka.
Of course.
Kita naton mga edad. Magpo-40 na, 45 ka.
50 na ba yan?
Oh, di ba? So, karuyag mo gud talaga.
Kaya ngani, kay sa akon edad nga 50, karuyag ko kunta nga maging, at least naman maging 16. At least naman maging 16. Maging 16.
Alam mo ko nararamdaman mo eh.
Daw, try,
para maging bata ka talaga kasi ito talaga karuyag mo maging bata. Kung badi ka gud la talaga para maging bata.
Day.
Sige, try ko anay ini an lipstick para sa imo, ini siya. Ate, wag, tikang pa ini sa US.
Ay, sosyal.
Yes, gingamit ini ni asawa ni kuan.
Ito,
Ni Baoma.
Ako, <laughs> Kung sugad expire na ito niya nga lipstick.
Obama, sorry. Diri pa gad.
Kay baka maiha pa.
Diri pa gad kay may allowance naman siya ang date niya, ang expiration.
Pag dili ako, day, Hindi naman hubag nga akon.
Try naton, ha? Ay, diri gad, ada man mga witness naton, no? Sige, try ta, tapos kita ang result.
Sige, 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 day.
Sige, ikuha na nimo aura. Kita, ah. Waray basulay, ha?
A few minutes later.
Agi, siya man la gihapon ini nga nawong.
Ha? Kay?
Day, karuyag ko nga bata, as in bata gud ak, super bata. Day, karuyag ko nga bata, as in bata gud ak, super bata.
Hagoy nga mamiling ka pa man, mga lagas na kit. Tapos mamiling ka pa maging bata ka? Wish naman, day. Mag-wish ka pa na sugad sito na. An edad, kita, ah. Nano ba ini?
Agi? Nano pa man ba sila nimo may bubulig sa akon? Siya nga na kuman niya kay para karuyag ko kuntang ma-makeup anak ni mga bata.
Nice.
Ah! Karuyag mo talaga maging bata?
Oo nga ni,
May naisip ah. Anay ha, pamiling ka kasi wala didi. Sa akong makeup kit, pamiling ah.
Ay, salamat na daw pagyapon ng medyo pastilan.
A few minutes later.
Oh, adi na. Adi na, may pakita sa imo. Ini talaga, nakakabata ini.
O, balita.
Yes.
<laughs> Oo, talaga.
As you wish. Wish granted na.
O, sige daw.
Charan!
O, sige daw.
Charan!
O, sige daw.
Charan!
Ganahan man sa na chupon.
Siyempre. Di ba ang bata? O, ito niya na. Ang gamiton mo is magdudo ka.
Okay, kalain sa batasan. Okay, kalain sa batasan. Okay, kalain sa batasan. Naman ba?
Ta, kailan daw la yan pamili na maging bata siya? Di ba ang baby nagdududo pa? Asya iton. Ikaw, good man.
Ito?
Oh, hi.
Oh. Na mga diri lugod ko magdudo. Na mga diri lugod ko magdudo. Na mga diri lugod ko magdudo.